Mamahalin ko habang buhay. Oy, tuloy.
Hi, sweetheart.
Oy.
Namiss mo ba ako?
Oo naman.
Anong wala ba tao dito?
Wala yan.
Sigurado ka ba?
Akong bahala sa'yo.
Wala kang asawa dito?
Wala. Humiga ka lang dyan. Mag-relax ka lang.
Sigurado bang mapapaligaya mo ako ngayon? Namiss mo talaga ako?
Oo naman.
Sigurado ka ba? Wala kang asawa?
Walang wala. Akong bahala sa'yo ngayon.
Hmm. Mahal mo ba ako?
Tandaan mo. Oo naman.
Oo.
Tandaan mo yan.
Baka mamaya may pumasok dito bigla, ha?
Wala. Akong bahala sa'yo.
Sigurado ka ba?
Siguradong sigurado. Tandaan mo yan.
Excited na ako mag-ano ng, ano, ng honey ko. At bakit nakabukas tong pinto? May tao ba dito? Hello, Han? Nandito, Han? Nandito ka ba? Andito na ako. Sa dito ka na ba? Alam mo na, nasaan ka? Wait lang, saan yun? Bukas yung pinto. Tao ba dito? Han? Sino yung kasama mo? Ano ginagawa niyo ditong dalawa? Sino yan?
Ano?
Sino yan? Ba't may kasama ka? Akala ko ako lang yung mahal mo!
Wala, wala, wala!
Hi! Ano bang problema mo?
Ba't kasama ka niya? Sino ka ba?
At sino ka rin?
Ako ang asawa niya. Hindi mo ba alam?
Asawa? Oo! Wala ka naman sinasabi sa aking asawa, ah!
Hindi ko naman asawa yan eh.
Sabihin mo sa kanya! Paano hindi? Di ba nagsasama tayo dito, nga, dito ka nga nakatira sa bahay ko?
Baka nagpapanggap lang yan.
Para sasabihin ko sa'yo, sinabi niya sa akin, wala siyang asawa.
Hindi. Hindi mo ba alam, niloloko ka din niya?
Sa akin, wala kang asawa? At sino naman to ngayon?
Hindi ko asawa yan. Kabit ko lang yan.
Kabit? Eh, dito ka nga nakatira, di ba? Tapos may kasama kang babae?
Hoy, huwag kang reklamador. Kabit ka lang din naman pala. Eh, bakit anong binubunganga mo?
Siyempre, nandito siya sa pamamahay ko. Di siyempre nagagalit ako at ako ang nauna sa'yo.
Ang sabi mo sa akin, wala kang asawa.
Wala nga akong asawa. Kabit ko lang yan eh.
Anong problema mo ngayon? Eh, kabit ka lang din naman pala. Hindi naman ako magtataka kung pinagpalit ka ng asawa mo sa akin. Tingnan mo naman tsura mo.
Bago ka lang naman, susunod ka lang ding lulukuhin niya. Hindi mo ba alam? Na, na, ngayon ka lang kasi nauna ako sa'yo.
O, ano ibig sabihin mo?
Lulukuhin ka din niya, iiwan ka rin, titikman ka lang niya.
Malabong mangyari yan. Di ba, sweetheart? Ako lang yung mahal mo.
Talaga ba?
Nagugulo na ako sa inyo.
Saan ka pupunta?
At ikaw babae ka, masyado ka kasi mabunganga kaya siguro ayaw ka niya sa ayaw niya sa'yo.
Kasi nga, kasama ka niya. Sino bang babae hindi magbubunga nga? May kasama ibang babae.
Eh, kabit ka lang naman, ang problema mo doon?
Oh, kabit ka din naman.
Trabaho mo yan, kaya karma mo.
Karma mo din. Ikaw din naman kakarmahin sa susunod kasi ikaw mo.
Masyado ka maingay! Mabunganga ka! Ayoko sa'yo, mabunganga! Alam mo, napakaganda mo! Walang hiya ka talagang babae ka! Alam mo ba lang, mas magaling ako sa'yo!
Ikaw walang hiya ka ding babae ka.
Ako ang mas magaling! Ako ang, ako ang mahal!
Eh, alam ko, kasi magaling ka nga.
Hindi ikaw!
Eh, alam, kasi tigil ka na din.
Hindi ikaw! Hindi ikaw! Hindi ikaw!
Kasi magaling ka lang.
Manahimik ka! Ang pangit mo! Ang pangit mo!
Pangit ka rin.
Ang pangit-pangit mo!
Ako ang nauna, nahuli ka lang!
Kapal naman ng mukha mo. Ang pangit mo kasi, hindi ka na marunong mag-ayos. Tingnan mo naman itsura mo sa itsura ko. Ang layo-layo mo. Magaling ako sa'yo, kaya pinagpalit ka. Tanggapin mo yon. Ang pangit mo kasi. Kaya dapat manahimik ka na. Wala.
Ikaw ang manahimik!
Ano ba yan? Tumigil na nga kayo!
Ah!
Bakit anong nangyari sa'yo?
Ba't mo kinakam- ba't mo siya kinakampihan?
Tigilan mo ako, miss. Tigilan mo kami. Ngayon, pumili ka. Sino ba mahal mo?
Sino ang gusto mo?
Ikaw, kasi pinagpalit ko ng hayop na to, mas mahal kita kaysa sa kanya. Tandaan mo yan.
Narinig mo?
Iiwan mo na lang ako? Tapos ng lahat!
Tumahimik ka na.
Eh, lumayas ka sa pamamahay kong ito!
Iiwan mo na lang ako ng ganun-ganon!
Layas!
Babalikan kita! Babalikan ko kayong dalawa!
Tara na!
Sakit eh.
Ko yung, kayong dalawa. Makikita nyo kung anong ginawa nyo sa akin. Babawian ko kayo, sisirain ko kayo gaya na sinira nyo sa akin, kung anong kinuha nyo sa akin, yun din babalik ko sa inyo. Tandaan nyo yan, babalikan ko kayong dalawa.
Heart, pangako mo sa akin, di mo ako gagawin na katulad sa kanya, ha?
Oo naman, di na kita ipagpalit kahit kaninong babae. Ikaw lang mahal ko. Tandaan mo yan.
Pangako mo yan. Habang buhay.
Oo na, oo nga.
Ako na?
Oo, ikaw lang at wala nang iba. Tandaan mo yan.